Hello guys, for today's video kay magluto ta ninyo og tortang puso ng saging. Kay mingaw na jud kay ko ani nga sud-an guys, kay mo ni perminti na mo sud-anon sa bukid, labi nag wala mi sud-an. Moadto lang mi ana sa mga punuan sa mong saging kay manguha amig puso nya amo na dayon ang itorta or amo nang gisahon. Pero for today's video guys, kay magtorta tag puso ng saging. Magluto tag kani guys, oh. Puso. Magtorta tag puso. Kay isa ka semana na ni guys, wala pa nako naluto gikan nig bukid, duha ka buok. Dugay kay nako naluto kay kanang basta dugay kay nako naluto. Naabtan og isa ka semana, so inani na ang itsura. So hmm, Maayong adlaw sa tanan, uh, magandang araw sa lahat. Uh, for today's video, magluto tayo ng tortang puso ng saging. So tanggalin lang natin tong, oh, nag-itim na yung mga ano guys. So isang piraso lang yung lutuin natin. Tanggalin natin yung ano guys. Tapos lagyan natin ng itlog. Meron tayong, meron pa akong ano guys, oh. Uh, talbos ng kamote. Isalad natin. Tapos wala man akong ano guys. Wala akong harina. Kasi uh, bumili ako sa tindahan, walang harina. <laughs> So bumili na ako ng breadcrumbs. Breadcrumbs at saka crispy mix dahil walang harina. So ito yan guys, oh. Ang gawin natin guys, oh, itim na. Itim na guys, kay natambay man ang natambay ng isang linggo bago ko naluto dahil sobrang busy. Busy masyado guys. Tanggalin natin yung pinaka ano, pinaka gitna. So yan guys, tanggalin ang pinaka gitna. So i-try natin ngayon na yung ilagay natin is breadcrumbs instead of harina. So tadtarin natin ng pino. Yes.
Ito guys. Lutuon na lang nato ang duha guys. Kay sayang din matapon na. Kasi isang linggo na <laughs> bago naluto. So iluto na lang natin lahat. Kasi sayang din ba. Tanggalin lang to guys. Oh. Yan guys. Lagyan natin ng asin <clears throat> para matanggal yung mga ano niya guys. Anong Tagalog ng tagok? Itabi muna natin para matunaw yung asin, saka natin pigain. So mag-prepare tayo ng mga lamas, then balikan ko kayo mamaya. So ito na yung ano guys, puso. Tapos na natin, oh, ito na yung itsura oh. Tapos natin pigain. So may tatlong itlog tayo. Sus magic, tapos wala man tayong garlic powder, ito na lang. Tapos uh, onions, tapos may isang black pow, uh, saan yung black pepper na powder, tapos breadcrumbs, saka uh, crispy mix, kay wala man tayong harina. So i-mix natin guys, saka natin lutuin. So ayan. Ito.
So ito na guys. Mm. So may kawali na tayo, lagyan ko na ng mantika. So ganyan lang yan guys. Oh. Mm. Ganyan lang. <laughs> So shout out sa lahat, sa ating mga kaibigan sa Y T World. Luto muna tayo ng tortang puso ng saging. Ayan guys. Huwag lang masyadong makapal. Mm. Malinis tong kamay ko guys ha. Ganyan lang guys. Oh. Mm. Tada. So ganito lang. Uh, ulit-ulitin lang hanggang sa maubos lahat, maluto lahat. Yan guys, oh, luto na guys. Ito ang itsura. Hmm?
Ito na yung tortang puso ng saging. <laughs> Tagal ko na rin hindi nakakain ng ganito guys ba? Kasi siyempre nandito tayo sa syudad. Same process guys. Ganyan. Same process. So maraming maraming salamat sa lahat sa mga nandyan na nanonood sa ating, ayan guys. Sa lahat ng mga nanonood, maraming maraming salamat sa inyong mga suporta dyan guys. Ah. Okay lang pala kahit walang harina, breadcrumbs lang, okay pa rin. Ayan guys. Oh. Sa mga hindi malunong marunong magluto ng tortang puso ng saging, panoorin niyo to guys. Panoorin niyo ang video na to. <laughs> Yan. So hintayin natin maluto to, tapos tikman natin to guys. Meron tayong suka, tapos may may timpla na yan kung mga ano-ano guys. So, ayan guys. Oh. Mm. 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 Yung kamot. Mm. Sobrang sarap guys. <laughs> So, maraming maraming salamat sa lahat sa mga nanonood. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye guys. God bless.